So yun mga kapaps, parang ay yun, nadali ko na yung yung bayawak doon na kumakain ng sisiw ko, yun sa ginawa kong bitag. Ayun na, nakalambiti na doon. So puntahan natin mga kapaps. Nadali na siya. Isang salarin sa mga manok ko dito, sa aking mga sisiw. Ayan. Yung salarin, nahuli rin. Puntahan natin. Nahuli ko na sa bitag ko yung salarin ng aking mga alagang manok. Ay, kitang kita dito sa aking kubo. So puntahin natin dito. <clears throat> Dali ka ngayon, tonto ka. Ikaw yung salarin sa mga alag, sa mga sisiw ko ha. Wala kang patawad. Oh, nakalambiti na. Ando na si Nike. Psst, Nike! Baho kasi nung pinain ko dun eh. Ayun, nasa mga kapaps oh. Nakalambitin na oh. Hindi naman pala kalakihan. Kaya pala tumahol yung aso ko. Ayan na siya oh. Ayan. Nakalambitin na. Yan sa aking uh, ginawang bitag. Ah, puntahan natin. Ikaw ang salarin ng aking manok. Nike, kinain mo na yung mabaho dyan. Yung pain. Psst, hey! Ipya. Psst, yung kinaon mo din yung mabaho dyan. Hmm, baho ng pain ko eh. Ay, kalambitin na. Ito. Kinain ni Nike yung pain ko na nilaglag ng ano. Natapon natin to sa sapa. Maho to eh. So ayan oh. Ayan na siya. Nakalambitin na. Oh, dinadali ka ngayon. Ikaw yung salarin. Buhay pa kaya ito? Uy, buhay. Buhay mga kapaps. Sa baywang. Ayan oh. Buhay, buhay, buhay. Ayan. Psst, hindi. Hmm, hmm. Buhay. Hmm. Ayan yung salarin. Nadali ka ngayon sa sa ano ko. Sa bitag kong ginawa. Hmm. Diba Nike? Oh, kaya pala tumahol yung aso ko eh. Nandito na pala siya. So ayan. Kunin natin to, dalhin natin sa kubo. Ikaw yung salarin ha.
Ayan, tanggalin natin sa tali. Ikabit natin ulit, baka mayroon pa ditong kasama. Pause ko muna tong video ko kaya hindi ko siya mahawakan. So yun mga kapaps, kaya binalik ko ulit yung aking bitag at baka mayroon pang kasama dito. Papainan pa natin ulit ito. So ito na siya mga kapaps, oh. Ayan. Ito yung salarin ng aking uh, alagang manok dito. Ito siya. Ayan. Ito yun, marami na siya dito sa manok ko na dinali. So ayan yung bitag natin. So kinabit ko ulit. Baka mayroon pang kasama to. Uwi tayo sa kubo mga kapaps. So nahuli ko rin yung salarin. Oh, kahapon di siya pumunta. Oh, ngayon nadali sa pangalawang araw. Oh, balik na tayo dun sa kubo mga kapaps. At nadali ko na yung salarin dito sa sa aking manok. Gasa natin. Nagsuka kasi. Kinain na pala. Uwi tayo sa kubo. Yeah. Nadali rin salarin. Nike, ulit doon, Nike. Ayan si Nike, oh. May maamoy kasi doon. So yan lang po mga kapaps. Bye bye. At nadali ko rin yung salarin sa aking mga sisiw. Bye bye!